Love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la.
So guys, dito ko kukuha sa side na to kasi ang katabi niya ay carrots. So, para hindi sila mag-agawan ng vitamins, ito muna ang kukunin ko. Ayan, wow. Oh, ang lambot ng lupa. Nagkawatak-watak agad siya. So, ayan. Dahan-dahan ang kuha. Ayan. Sana mabuhay siya, guys.
何の芋掘るの仕事だ。芋はどこにあるの？里芋か。
Dito ako kukuha sa side na to. Oh. Ayan. So guys, dito ko siya itatanim. Ayan, katabi ng ating ano, ng ating Napa cabbage. Ayan, dito ko siya itatanim. Diyan sa side na to. Ayan. So, ito guys yung aking tinanim. Ayan. Yung aking tinanim. Hanggang dito, bok choy yan. Yan Then, dito ay yung pechay. Ayan, yung white pechay siya. Malambot po siya, guys. Ano ba? First time kong nag-transplant ng bok choy at saka ng pechay. Kasi nga sobrang dami ng seeds na tanim ko. So, sana mabuhay siya. Ayan. So, good luck sa aking bok choy at pechay. So, ito guys, pa second day. After, kahapon ko siya tinransplant. So far, so good naman. Wait tayo hanggang bukas kung anong resulta niya. So, eto guys, pang fourth day niya. Yan. As you can see, nakatindig na siya dati. <clears throat> Hindi pa siya matatag. Ayan. Medyo may namatay, pero okay lang yan. So, ibig sabihin, mabubuhay siya. Basta didiligan lang. Ayan. Oh, buhay na siya. Buhay na siya. Maliliit nga lang. So, dito yan nanggaling. Iba talaga guys pagka yung dikit-dikit siya, madali siyang mabuhay, tsaka healthy siya. Kasi, kumbaga, marami kasi sila. Pag isa-isa lang, mahirap talagang buhayin. And then, ayun yung aking bok choy. Ito yung aking pechay. So, ayan. Diba ang ganda-ganda ng kulay niya? Yung aking bok choy, babawasan ko na lang yan para lumaki siya. And then yung binawas ko, ilalagay ko sa aking mga ibang lulutuin. Siyempre, pati to. Magbabawas na lang ako. Ito na lang yung palalakihin ko. And, ayan. This is my spinach. Ang tibay ng spinach. <clears throat> Katulad nito guys. Ito yung mga extra, extra plant ko. So, nilagay ko lang dyan pang reserba. And ito yung ibang kasama niya. Yan. More than 1 week na siya nung nilipat ko siya dito. Ganito ang itsura. Pero tignan nyo guys. Lumalaki na siya. May pag-asa siyang mabuhay. Sana maging successful. So, ayan guys. Hanggang dito na lang muna. As you can see, ang ganda na ng aking tanim. Oh, ayan. Medyo lumalaki na yung aking carrots. And this is sunny lettuce. Guys, babawasan ko na lang siya. Itatanim ko siya sa ibang lugar o kaya dito sa mga paligid na yan, tataniman ko siya. Pero medyo maliliit pa siya kaya antay-antay lang muna tayo. So that's it for today guys. Thank you.
Please like my video, subscribe, and don't forget to ring the bell button. Bye!